Breaking news, China's Coast Guard has taken over a reef right next to a Philippine military base.
Papunta kami dapat sa Sandy Cay one, two at three. At ang nakikita nyo, hindi na kami nilubayan ng China authorities. Bow number five one zero one, pati na yung ilang Chinese militia vessels.
Mainit ang balita ngayon tungkol sa muling tensyon sa West Philippine Sea. Sa pagkakataong ito, ang Sandy Cay ang nasa gitna ng kontrobersya. Isa itong maliit na sandbank na matatagpuan malapit sa Pag-asa Island, isang mahalagang military outpost ng Pilipinas sa Spratly Islands.
Sandbars in the South threatening on what Beijing calls the the Chinese.
Sa kabila ng laki nito na tila hindi kapansin-pansin sa mapa, ang kahalagahan nito sa ating soberanya ay hindi matatawaran. Kamakailan ay naglabas ng ulat ang China State Media na umano'y kontrolado na raw nila ang Sandy Cay. May mga litratong ipinakita kung saan makikitang naroon ang mga tauhan ng China Coast Guard at itinayo pa nila ang watawat ng China sa naturang lugar. Para bang idineklara na nilang kanila na ito. Ngunit teka, ganun na lang ba kadali para ang isang bahagi ng ating karagatan ay maagaw? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Dahil dito, agad na kumilos ang Pilipinas. Hindi nag-aksaya ng oras ang Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Philippine National Police. Mula sa Pag-asa Island ay agad silang naglunsad ng maritime operation upang tiyakin na hindi mapupunta sa kamay ng dayuhan ang Sandy Cay. Ang mabilis na tugon ng mga sundalo ay patunay ng kahandaang ipaglaban ang ating karapatan. Sa isang pahayag ay mariing sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hinding-hindi siya papayag na kahit isang pulgada ng teritoryo ng Pilipinas ay mapasakamay ng kahit anong banyagang kapangyarihan. Isang matibay na paninindigan na tila sumagot sa hakbang ng China. Ngunit sa likod ng malalaking pahayag, tanong ng ilan, totoo nga bang naagaw na ng China ang Sandy Cay? Ang sagot ay hindi. Sa isinagawang operasyon ng mga tropa ng Pilipinas, malinaw na napatunayang nananatili pa rin sa kontrol ng ating bansa ang Sandy Cay. Ang mga litratong inilabas ng China ay maaaring bahagi lamang ng propaganda o pagpapakita ng puwersa, ngunit sa aktwal na sitwasyon, naroroon pa rin ang mga Pilipinong sundalo at hindi kailanman iniwan ang lugar. Isa pang dapat pag-isipan ay ang tiyempo ng aksyon ng China. Ginawa nila ito habang isinasagawa ng Pilipinas at Estados Unidos ang taunang Balikatan exercises na nakatuon sa coastal defense at island seizure drills. Hindi kaya ito ay isang taktika upang sukatin kung gaano tayo katatag sa pagtatanggol ng ating teritoryo?
Muli nating nakita kung gaano kahalaga ang mabilis na aksyon at pagkakaisa ng ating mga ahensya. Hindi lang ito basta usapin ng dagat kundi ito ay laban para sa kinabukasan, kabuhayan at karapatan ng bawat Pilipino. Kapag ang isang bahagi ng ating bayan ay sinubukang kunin, nararapat lamang na ipakita natin na hindi tayo basta-basta sumusuko. Kaya naman hindi nag-aksaya ng oras ang mga autoridad ng Pilipinas sa pagsasanib puwersa ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Philippine National Police Maritime Group. Agad silang naglunsad ng Interagency Maritime Operation para ipakita na hindi natin isinusuko ang kahit maliit na bahagi ng ating karagatan. Nahati ang grupo sa apat na composite team at sakay ng kanilang mga rubber boat ay mabilis silang tumungo sa magkakaibang bahagi ng Sandy Cay. Base sa ulat ng Philippine Coast Guard, matagumpay na narating ng Team one at Team two ang Sandy Cay one. Sumunod naman ang Team three na nakarating sa Sandy Cay two at ang Team four ay dumating sa Sandy Cay three. Isinagawa ang operasyong ito noong umaga ng April twenty-seven, twenty twenty-five. Layon nitong ipakita ang patuloy at lehitimong presensya ng Pilipinas sa mga lugar na sakop ng ating karapatan. Sa kabila ng tensyon, nanatiling mahinahon at propesyonal ang kilos ng ating mga tropa. Sa pagkakataong ito, hindi nakita ang presensya ng China Coast Guard mismo sa Sandy Cay. Ngunit hindi ibig sabihin ay ligtas na ang lahat. Habang isinasagawa ang operasyon, napansin ng mga koponan ang isang barko ng China Coast Guard na may numerong five one zero two na nasa silangang bahagi ng Sandy Cay two, mga isang libong yarda ang layo. Bukod dito, namataan rin ang presensya ng pito pang barko ng Chinese Maritime Militia malapit sa Sandy Cay two at Sandy Cay three. Hindi ba't nakakabahala ito? Kahit wala silang aktwal na paglapag sa mismong sandbank, malinaw na hindi pa rin sila umaalis sa paligid. Parang lagi silang nakaabang, handang kumilos anumang oras. Kaya naman lalong naging mahalaga ang mabilis at organisadong aksyon ng mga tauhan natin. Hindi lang ito simpleng pagpunta sa isang lugar. Isa itong pahayag. Isang tahimik ngunit matibay na deklarasyon na ang Sandy Cay ay atin. Binigyang diin ng National Task Force for the West Philippine Sea na ang operasyong ito ay patunay ng paninindigan ng gobyerno sa pagprotekta sa ating teritoryo. Ipinapakita rin nito ang hindi matitinag na dedikasyon ng Pilipinas na panatilihin ang kapayapaan, igalang ang international law at tiyakin ang seguridad sa rehiyon.
Hindi lingid sa kaalaman ng marami na maraming beses nang nagkaroon ng banggaan at tensyon sa West Philippine Sea. Pero sa halip na pairalin ang dahas o kaguluhan, mas pinipili ng Pilipinas ang maayos at mahinahong paraan. Sa tulong ng mga ganitong operasyon, mas lalo nating napapalakas ang ating boses sa mundo. Ipinapakita natin na alam natin ang ating mga karapatan at handa tayong manindigan para dito. Ang ibig sabihin nito ay hindi pa hawak ng China ang mga sandbars o buhanginan sa bahagi ng Sandy Cay. Sa kabila ng mga pahayag ng China na tila sila na ang may kontrol sa mga lugar na ito, ang katotohanan ay malinaw at iyon ay wala silang aktwal na presensya o kontrol sa mga ito. Kaya naman mas maganda sana kung merong nakatalagang sundalo o tauhan ng Pilipinas na palaging mananatili sa lugar upang lalo pang pagtibayin ang ating pag-angkin.
Tiny sandbars in the South
Kahapon, umalis ang mga interagency composite teams mula sa base bandang four thirty ng madaling araw.
now threaten another flashpoint.
Pagdating ng alas singko trenta y tres ng umaga, nakarating ang Team one at Team four sa Pag-asa K one. Makikita sa mga litrato at video na kasama sa operasyon ang mga kinatawan mula sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Philippine National Police Maritime Group. Bawat koponan ay may dalang watawat ng Pilipinas at sabay-sabay nilang itinayo ito sa lugar bilang simbolo ng ating matatag na paninindigan. Bandang alas singko singkwenta y otso ng umaga naman ay nakarating ang Team two sa Pag-asa K two. Para sa kaalaman ng lahat, itong Pag-asa K two ang lugar na pinagyayabang ng China na tila nakuha na raw nila at kontrolado na nila. Sila mismo ang kumuha ng mga larawan at video at pinakalat ito upang linlangin ang publiko at palabasing sila ang may hawak ng lugar. Pero sa mga larawan at video na kuha ng mismong mga tauhan natin sa operasyon, malinaw na walang kahit anong estruktura o kagamitan ng China sa lugar. Wala rin silang iniwang monitoring device o anumang palatandaan na sila ang may kontrol. Dahil dito, isa sa mga pangunahing layunin ng operasyon ay patunayan sa buong mundo na walang katotohanan ang sinasabi ng China. Ang mga larawan at video natin ang ebidensya na nagpapakita ng katotohanan na sa kabila ng kanilang propaganda, tayo pa rin ang may aktwal na presensya at kontrol sa mga lugar na ito.
Tiny sandbars in the South China Sea threaten to become another
Ayon sa mga opisyal, ito rin ay bahagi ng mas malawak na layunin ng gobyerno ng Pilipinas na tiyaking hindi mababalewala ang ating maritime rights. Tuloy-tuloy ang dedikasyon ni Pangulong Marcos sa pagtatanggol sa ating soberanya at karapatan sa West Philippine Sea. Hindi ito para manggulo o magudyok ng gulo, kundi para sa kapayapaan at katatagan ng buong rehiyon. Ginagawa ito ng Pilipinas alinsunod sa batas internasyonal at sa layunin nating mapanatili ang kaayusan sa ating karagatan.
Kaya sa harap ng mga maling impormasyon at banta, asahan natin na ang Pilipinas ay hindi basta-basta uurong. Ang ating mga sundalo at mga tauhan ay patuloy na kikilos para sa interes ng bayan. Ipinapakita natin sa buong mundo na hindi tayo basta tatahimik kapag karapatan na ng ating sambayanan ang nakataya. Kaya ayon, malinaw na hindi pa hawak ng China ang Sandy Cay. Pero kahit ganon, hindi pa rin tayo dapat kampante.
Sa batas.
Araw-araw ay may posibilidad na may bago silang galaw, kaya mahalaga na patuloy tayong nakabantay at alerto sa nangyayari sa West Philippine Sea.
Ngunit sa kabila ng makailang beses na radio Research Development Institute o N F I Coast Guard ang Coast Guard dahil pananatili nito
Buti na lang at kumilos agad ang mga autoridad natin dahil mahirap na kung palalagpasin pa ang ganitong mga hakbang ng ibang bansa. Sa ngayon, naging maayos ang operasyon at naipakita na hindi basta-basta mapapaangkin ng iba ang lugar na atin. Sana lang, masundan pa ito ng mas matatag na mga hakbang para hindi lang pansamantala ang presensyang yon, kundi pangmatagalan na rin ang pagprotekta natin sa sarili nating teritoryo. Ikaw, sa tingin mo, dapat bang maglagay na ng mga sundalong permanenteng mananatili sa Sandy Cay para masiguro na hindi na ito maagaw ng iba? I-share mo ang opinion mo sa comment section below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang updates.